Ayan po si Ka Janno, pinuputol po yung puno ng saging para magsuwi. Kasi masakit po yung kanang kamay ko eh. Ah. Doon pala nilagay yung coco lumber, oh.
Saan?
Diyan, sa'yo.
Wala na paglalagyan na iba.
Ayan, sikip na ron, oh. Doon, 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 diyan, pag ano, pag ano. Harang pa sa daan. Yan. Yan. Mas lakas, ah. Yan. Sa gilid. Yan, diyan. Diyan sa gilid. Kaya, kaya yan. Patong mo. Patong mo sa babaw dyan, oh. Yan. Kahit lumampas doon. Doon mo na lang kaya lagay dyan, oh. Kaya? Doon. Oh. Patong mo kaya. Mabigat na. Oh, Ka Robin. Abay, coco lumber. Saan lalagay? Kulungan lang.
Sisiw.
Ah, mainam. Apay, kahit ganun lang kataas, oh.
10 po.
Ang haba.
Kulungan.
10 lang ang haba.
Eh, doon sa malapit sa CR, pwede. Para maano yung hangin.
No. 10. 10 by, ay, yung ano, luwag.
Ano po ata? Tres.
10 by 3?
Tres po.
Ah. Hindi kayo makitid yun.
Hindi na po yun.
Hindi.
Pang 100, ano lang eh. Pieces.
100. Oo.
Hiram ako tayo ng ano, no? Lagari niyo ulit.
Nang?
Lagari.
Ay, nandun sa ano, ayun, sa may mangga. Yan, tumutubo eh. Matigas ang ulo.
Matigas ulo. Pinagpawisan no si Ka Janno pagpuputol ng puno ng saging. Exercise ni Ka Janno, mga katala. Yahoo! Masakit kasi yung kanang kamay ko, Ka Janno. Buti dumating ka sa buhay ko. Kung di ka dumating sa buhay ko, wala na, ganyan na lang yan.
Bagay, tagal ko sa ibang lugar, ano?
Oo. Wala na yan. Pabayaan ko ng ganyan yan. Pero pag dumating ka siguro, gumaling na. Gumaling na siguro. Oo. Manid. Manid eh. Galit na si Ka Janno, malakas ang hataw. Nagalit na sa puno ng saging. Oh, sinipa pa. Kalas bagsak. Ho!
Mas madali yung ganun eh. Tapyasin mo muna sa Tapos sipain na lang.
bawat. Tapos sisipain mo.
Matagal pagka itak.
Pagka inunti-unti mo, ano?
Apat na kuwan lang, no? Apat na hataw lang.
Tatlo.
Tatlo ba? Dito, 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 dito.
Apat na. Yan. Ganun mo dyan, oh. Masasagasaan ang gulong ng harvester. Yan, yusod mo ron. Teka. Hindi, patayo mo pa ganun. Saka mo bagsak, patayo mo ganun, no? Magaan lang yan pagka tumayo.
Malawakan, no?
Itak palang panggamit niya, no? Yusod mo rito, yung kawayan na taga na. Yan. Yan.
Kickboxer kaya tayo. Ayan o. Taktakin mo. Tutubo yan.
Hindi na. Namunga na yan eh.
Yung suwi.
Nakasagad na oh.
Hindi, yung asagad na. Ay, ito na lang. Para hindi mabunggo yung gulong na harvester. Diba? Mga first week of February, pwede nang i-harvest to sabay-sabay hanggang dulo. Ano ka dyan, oh? Hanggang dulo siguro yan ma-harvest na. First week of February.
Ayan mga kadyano, bubuksan natin tong PC natin. Ganito lang po kaliit yung aking computer. Ayan. Napakaliit lang po. Kasi laki lang ang aking kamay. Ayan. Mas malaki pa yata cellphone ko rito. Pero mas mataba naman to syempre. Ayan. Mas mahaba pa yung cellphone ko. Ayan. Yan lang po kaliit ang computer ko. Ayan. Nag-upgrade po tayo ng 1 terabyte na M.2 SSD. Ayan. Bali, dalawa po yung slot na itong ating computer. Bali, magiging total na to, magiging 2 terabyte yung storage ng computer natin. Ayan mga kadyano. Meron po siyang tornilyo. At ito na po yung pinaka SSD niya. Tapos meron siyang heatsink. Before yan, bubuksan na natin itong ating... Kukunin ko muna itong pambukas. Ayan mga kadyano, bubuksan na natin itong ating computer. Sana po ay hindi masira. Kagandahan sa Miko na ito, yung nabili kong SSD, meron siyang extra screwdriver. Ingat lang tayo kasi maliliit ang parts na ito. Madali lang naman siya palitan. Tatlo lang yung kanyang screw dito sa taas. Saka ito na rin yung time na malilinis natin yung loob kasi medyo matagal na rin itong hindi na nabubuksan. At first time ko pala ito bubuksan itong computer. Ayan. Dahan-dahan lang kasi may pan dito eh. Paano ba tanggalin ito mga kadyano? May sikreto ba to? Wala.
Tungkab lang naman yan. Ayun mga kadyano, ito na po yung loob ng computer natin. Sobrang cute. Ayan. Napakaliit lang. I-upgrade na natin to ng ito. Ito yung unang 1 terabyte eh. Upgrade natin tong isa. Ayan, gold. Violet pala ito. Solid, ano ba yung brand nito? Solid Ding. Yung crucial yung kanyang SS, yung kanyang RAM. Yan, ganun lang pala yun. Maganda. Yan, upgrade na natin. Tanggalin muna natin tong screw dito. May ready-made screw na pala eh. Nabibiti po kasi ako sa 1 terabyte eh, pagka nagba-vlog. Medyo, medyo matataas yung video, yung mga video natin. Ayan. Paano kaya ikabit tong heatsink na to? Hindi ko sure kung paano ikakabit to. Kabit na lang muna natin to. Dapat nakabaon dun. Ay, baon to. Ayun. Sakto. Sumakto mga kadyano. Dahan-dahan lang, baka masira yung mga maliliit na parts. Ayan, kakabit na natin ulit mga kadyano. Sa dating place niya. Hala. Ayan, kakabit na natin tong tornilyo. Naway gumana mga kadyano. Mataas na memory na itong crystal. 2 terabyte. Ayan, kabit na natin itong ating ayan, pintuan.
Kaya pala hindi nagkaalikabok sa loob. Nandito pala yung fan, kapag ganun palabas yung hangin. Okay. Kakabit na natin itong ating computer dito sa likod. Kakabit na natin itong ganyan. HDMI. Speaker. Keyboard. Power cable. The moment of truth, mga kadyano. Ay, hindi ko nakabit yung isang cable, yung pang screen. Ayan mga kadyano. Tingnan natin kung gumana na. Tapos manager tayo. Ngayon, gumana na mga kadyano yung this one D, Orico storage natin. 954 GB lang, syempre. Hindi naman lang sakto 1 terabyte. At ito 954 GB din. Yeah, 1 terabyte. 2 terabyte na yung ating storage mga kadyano. Dito na tayo maglalagay ng mga files natin sa may isang storage.